Uy! Di kaya, tay! Tay, di kaya, tay! Oy! Ya, di kaya, ya! Ya, di kaya eh.
Oguni!
Okone versus Pilipina.
Oguni watashi wasta versus Pinoy.
Uy, tumira agad.
Okay. Eto, John John Estrada versus Yukinori Oguni.
John John Estrada versus Yui. Ganda ng trunks, grabe.
Oh, good start for Oguni.
Uy.
Nice jab, jab. Jab, jab, and straight.
Tangkad, grabe.
Oh, nice.
Aray ko po.
May ano pa? May tira pa tong ano. Ito yung uh, nakalaban ni ano dati ni Casimero. Oh, body shot.
Eto ba yun yung kalaban ni Casimero?
Oh. Medyo pinapakinggan pa rin ni, ni ano, ni Junjun Estrada yung uh, lakas ni
Video din ako, gagi. Nagbe-video din ako.
Uy!
Oguni ngayon dito.
Grabe si Oguni.
Tinitikman pa rin. Oh, body shot.
Oguni, mga kaibigan.
Oh, another body shot.
Ginawang punching bag po.
Ayan.
Ginagawang punching bag si Estrada.
Pinoy ako. Kain bo.
Grabe. Sariling bansa natin, guys.
Oh.
Kinakain tayo mga Pilipino ng mga Japanese.
Ito na. Sa corner na John John Estrada going back, back.
Uy!
Wala pa rin. Kala mo ba, ano mo ako sa body shot? <coughs> Doon ka nagkakamali.
Sinakop na tayo ng Japan.
Sina sinasakop na tayo ng Japan, guys. Nag-warm up pa lang.
Gustong gusto na mga Pinay
Aray ko po. Si Oguni yan eh. Tinalo ni Casimero.
Wala pa rin, pero hinahaplos lang yung mukha.
Di Suntok, Pinoy!
Wala pa. Wait lang, wait lang. Papainitin muna natin yung
Lakasan mo! Naku po, kinakain ng mga kaibigan. Ano nangyari sa Pilipino? Di nasuntok. Lente. <laughs> Ano yan? Isos na.
Patay ka na sa ano, dayo!
Patay ka na sa dayo daw.
Patulungin mo na para tapos na!
Over kay Pilipino.
Ako! Hindi na Japan! Ano, ayaw na?
Combo! Uy! Di kaya, tay! Tay, di kaya, tay!
Oy!
Ya, di kaya, ya! Ya, di kaya eh.
Sayang yung kinain! Putang hindi ka kumante!
Aray ko, nagalit! Nagalanganin eh. Kakabalikan eh.
Ayaw na!
<laughs> Aray, sabungero pala si tatay. Walang palo!
Walang tare, walang tare!
Casimero! Sige kayo.
Casimero! Boxer ka ba?
Oy, Casimero! Chong!